So, ito lang guys, no. Nai-stress ako ba? Nai-stress ako. Kasi, kung galit ka sa akin, galit ka lang sa akin. Huwag mo kong gagawa ng marami pang issue. No? Huwag mo kong titignan ng masama. Huwag mong ipagkakalat yung mga issue kong tinatago. Ha? Ikaw, manahimik ka na lang. Itahimik mo na lang yung bunganga mo. Alam mo yun? Kasi, mahinahon pa yung pagsasalita ko, ha. Kasi nasa kabilang bahay kami. Ako, marunong ako makisama. Marunong ako makibagay. Marunong akong umintindi, di ba? Pero huwag na huwag mo kong gagawa ng issue ng dahil lang sa kukunting, no, dahil lang sa maliit na bagay. Huwag mo kong gagawa ng issue para bumango ka sa isang tao. Di ba? Ang sabi nga, gawin mo kung anong gusto mong gawin, di ba? Huwag mong pakinggan yung mga ibang tao na naninira sa'yo. Huwag mo pakinggan yung mga taong nakikialam sa buhay mo. Di ba? Diyan ka masaya, gawin mo. Di ba? Yung pinagtatawanan ka na nila. Pero sige ka pa rin. Tapos, nang dahil dun sa isang maliit na bagay lang na yun, ipagkakalat mo pa. 'Di ba? Nasaan ang hustisya? Nasaan ang ano mo? Ha? Anong pakialam mo? Kung nagmumukha akong tanga, nagmumukha akong baliw sa ginagawa ko, doon ako masaya eh. 'Di ba? Anong pakialam mo sa buhay ko? 'Di ba? Wala kang pakialam. Kung ano man ang gawin ko sa buhay ko, wala kang pakialam. <laughs> Nag-i-emote. <laughs> Wala kang pakialam, ha. Kahit magmukha akong tanga, wala kang pakialam.
Kahit nagtumbling-tumbling, naggulong-gulong na ako, wala kang pakialam. Basta wala kang pakialam. Diba? O, katulad ngayon. Diba? Katulad ngayon. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo ngayon? Diba? Ito lang sasabihin ko sa'yo. Huwag ka nakikialam ng buhay ng ibang tao. Ang pakialaman mo yung buhay mo. Ito pa. Ngayon, dahil sa tinapos mo tong video na to, <laughs> dahil sa tinapos mo tong video na to, best friend tayo. Best friend tayo kasi pinakinggan mo ko eh. Pinakinggan mo kung ano sama ng loob ko. Pinakinggan mo kung ano mga pinagsasabi ko. Ang masasabi ko lang sa'yo, the best, the best ka. Alam mo kung bakit? <laughs> Kasi <laughs> marites ka. <laughs> Wala naman ako kaaway eh. Yung kaaway ko lang siguro yung sarili ko. <laughs> Wala akong kaaway. Mukha kang tanga. <laughs> Wala, trip ko lang. Yun lang. Salamat sa panonood mo. Yung mga sinabi ko, wala lang yun. Trip ko lang yun. Eh, nakinig ka naman, kaya trip mo na din yun. Choice mo yan. Hindi ko na kasalanan <laughs> yan. Sige, bye-bye!